Hi mga kasundang! So for today's video mga kasundang, mag-update lang po ako. Yan po yung anak ko mga kasundang. So ito nga po pala, may nagmamay-ari na po nitong tatlo. Hawa sa, excuse, nito. Pero hindi ko pa po naipadala, sir. Yan, ibabalutin ko na lang po pero hindi ko pa po napadala kasi marami po akong mga ginagawa, sir, no. Tapos, masanad ka dito. Itong dalawa mga kasundang, wala pong nagmamay-ari nito. Itong dragon. Itong dragon, baka nagtaka kayo, walang singsing kasi nasa loob ang singsing niya. Yan, singsing niya po yan. Nasa loob po. Yan po siya. Tapos ito, Godzilla, wala rin po nagmamay-ari nito. Available po itong dalawa. Ito, may nagmamay-ari na po yung tatlo. Papadala na lang po yan. At saka itong dalawa po, available po ito. Ready to ship po ito mga kasundang. Varnish na lang po ang kulang nitong dragon style. At saka ito, ready to ship na rin po. So ito nga po pala mga kasundang, no, available itong dalawa. Tapos ito din po, available din po itong ano, simple design na knife po, 10 inches po ito. Yan, tatlo, available po yung tatlo. So meron din po tayo maraming blade mga kasundang, knife blade po. Ano, 10 inches po ang haba nito mga kasundang, available din po yan. Tapos ito, andito na po yung mga panabas natin, yung nag-order nito, andito na po sila, ginagawa na po yung handle mga kasundang. Yan po yung panabas natin. Yan po siya. At saka andito na din po yung mga ano, blade natin pang ano, pang sungkod. Pang sungkod, andito na rin po yung blade natin na pang sungkod. Napakakapal po ng blade natin mga kasundang, pang sungkod po. Ito po siya mga kasundang. Napakakapal po ng blade natin pang ano, pang sungkod. So ito yung pangsungkod natin mga kasundang, no? Marami po yan. 1, 2, 3, 4, 5 po yung pangsungkod natin. Meron din po tayo semi samurai. Ganito yun mga kasundang, oh. Ganyan. Ano, katana po ang gagawin po natin dito. Kahit ano po, anong snake style. Pwede din po snake style. Yan, pwede ahas po ang ano, ang handle. Pwede din po yung simple design lang na katana po. Yan, apat po sila katana. Yan, tas ito yung sungkod, ito yung panabas, ito yung katana. Ito, sinuwak po ito mga kasundang. Sinuwak. Yan, sinuwak blade po yan mga kasundang. So, meron din po, sinuwak din po ito, oh. Yan. May nagmamay-ari na po niyan. Ito yung ano, yung kabayo daw. Kabayo ang handle.
Tapos ito yung mga tapos na, kukunin na po ito mamaya mga kasundang. Ano, army po ang nagmamay-ari nito, sundalo po. Itong dalawa, sundalo po ang nagmamay-ari niyan. So yan po. Yan. Ito po yung mga maker natin. Nagtatrabaho po sila mga kasundang. Yung isang maker mga kasundang, gumagawa po siya ng ano, yung hawakan ba? Yung hawakan sa, dito mga kasundang, o yung hawakan dito, yung parang bakal dito, yun yung ginagawa ng isang maker natin. Diyan, ilalagay dyan, yung bakal. Yun yung ano niya, yung pinuputol niya po, yung parang bakal. Yan po yan. Yan. Parang ganito po siya mga kasundang. Pinuputol niya po para pag nag-ano na siya, pag naglalagay na siya ng handle doon, madali na lang niya ano nito. So yan po, pinuputol niya bago siya maglagay ng handle na magong wood. Yan. Yan yung trabaho niya, nagpuputol siya ng bakal. So siya naman po, nag-ano. Oh. Marami pa pong blade dito mga kasundang. Ito, meron din pong ano, barong type. Yan, barong po. Marami po tayong dahon palay. O, dahon palay na blade po. Baka may gustong dahon palay dyan bumili. Meron po kami marami dahon palay. At saka ito din po yung sa ano ko, sa isang customer ko. O yan, espada. Yan. O. Ito yung order niya. Nakalimutan ko anong pangalan niya. Basta ito yung order niya po. Tapos ito din po yung kay Sir ano, Lorenzo. Yung ano niya. Oh, dragon style. Sinuwak. 30 inches overall. Marami din po tayo available na blade na ano, knife. Yan, knife. Marami po. Yan. Oh. Marami po tayo available na mga blade dito mga kasundang. Yan po, napakarami po talaga. Yan, dahon palay din ang nasa ilalim. So yung ginagawa niya mga kasundang, pumuputol siya ng ano, I mean, nagfi-finish siya ng scabbard po. Yan. Yung aso namin. Meron din po kaming unggoy doon. Monkey. Nandun. Yun.
Yan lang po mga kasundang. Nag-update lang po ako sa mga orders po. Nagtatrabaho na po yung mga maker namin. Pasensya po kung ang Agusan Bolo Case ay napakatagal gumawa ng itak. <laughs> Pasensya po talaga kasi dalawa lang po sila nagtatrabaho, carving, nagpuputol ng bakal, nagpuputol ng kahoy, nagsasander. Basta ganyan, marami po silang ginagawa mga kasundang, kaya medyo natagalan po talaga pagtrabaho kasi dalawa lang sila. Yan po. So, yun lang po mga kasundang. Ito nga po pala oh. Ito yung pang-handle. Yan. Parang may ano na sila oh. O, yan yung pang-handle nila mga kasundang. Kamagong wood po ito mga kasundang. Tiger? Tiger kamagong. Yan po. So, yan lang po mga kasundang. Nag-update lang po ako. Maraming salamat po. God bless. Bye!